Grabe ito, mga katinig ko. Mismong si Vice President Sara Duterte, diretsahan na, walang paligoy-ligoy. Sinabi niyang may betrayal of public trust raw sa mga pumipirma ng kaduda-dudang budget at culpable violation of the Constitution pa umano. Malinaw daw ang hamon ni Attorney Vic Rodriguez. Pero hanggang nga ngayon, tikom pa rin raw ang bibig ng mga dapat sumagot. Sabi pa ni Vice President Sara, wag daw ilihis ang usapan, tumbukin ang issue. Hindi tungkol sa pagpapababa ng Pangulo kundi sa panawagan ng katotohanan at pananagutan. Sa totoo lang, ramdam mo sa tono niya, pagod na siya sa paikot-ikot na depensa. Ang tanong ba ng iyon? Makikinig kaya ang mga dapat managot o patuloy lang sa pag-ikot sa mga issue habang nagdurusa ang taong bayan?
Marcos Resign. Ang sinabi ko, ma'am, unang-una, magpa-drug test siya. May challenge na siya galing kay Attorney Vic Rodriguez. And that is a hanging open challenge na hanggang ngayon, ayaw niyang gawin. Na sinasabi ko, that is a betrayal of public trust. Pangalawa, yung pagpirma niya ng kaduda-duda na budget. That is a culpable violation of the Constitution. Yan ang sinasabi ko, na sagutin niya, na hindi niya sinasagot. Ang ginagawa nila, naghanap sila ng mga tao na aatakihin nila para nakakalimutan yung tanong sa kapasidad ng Pangulo na maging leader.
Po na Marcos resign.
Never ask him to resign. That is a pointless call, ah. Hindi magre-resign yan. Nakita niyo ba yung tatay? Ilang taon yun? 20 years? Oh. That is a pointless call, ah. Tingnan niyo yung DNA niya na ayaw yan umalis ng pwesto. So, Marcos resign is a pointless call. Makabayan, yes. Number one. Yan talaga ang vision ng Makabayan. Pabagsakin ang gobyerno kasi gusto nila mag-take over.
Pakawala niyo daw si Congressman Kiko Barzaga of Cavite, especially <laughs> with his antics last weekend.
Hindi ko... Okay, number one, kilala ko si Congressman Kiko Barzaga because of the campaign in Cavite.
Ilang kongresista rin po na naghayag po na dapat daw pong bawasan itong budget dahil pilit niyo raw, ilang beses niyo raw po na ini-snub yung kanilang pagdinig.
<coughs> Isang beses lang ako hindi pumunta. <clears throat> Sa plenary, dalawang beses. Sa plenary, dalawang beses ako hindi pumunta sa kanila. But beyond that, as early as August, I think August 15, nung tinanong na ako kung ano yung expectations ko sa budget hearings, sinabi ko na na ang expectation namin ay bawasan nila ang budget of the Office of the Vice President. Dahil sinabi ko at the time, it's the same administration, it's the same speaker of the House of Representatives, and it's the same set of characters. So on that point, tama nga ako sa sinabi ko noong August. Hindi man siya nakakagulat.
Last two.
<clears throat> Hindi na ako nagugulat sa House of Representatives.
Last two questions.
Ma'am, sorry.
Sola.
Baka pwede niyo pong sagutin yung sinasabi ng iba, especially Congresswoman De Lima saying that you're a brat. You might would like to address that comment of her po.
Oo.
Kasi hindi ka nga daw po sumipot sa budget hearing sa plenary.
Yes. Oo. Ang <clears throat> administration, and that is led by Malacanang Palace, ang Makabayan, ang Akbayan, ang members of the Liberal Party, yung mga pink and yellow, and sabihin na lang natin yung sixth category, all others. Meron yan silang narrative about Inday Sara. Kung napapansin nyo, paulit-ulit lang yan na sinasabi nila. Kung ano yung, at pansinin nyo din, kung ano yung lumalabas sa bibig ng Malacanang Palace, susunod yung kanilang online service providers sa news. Whether it be fake news, vloggers, totoong news, or trolling, pare-pareho yung narrative nila. At pansinin nyo, lahat ng lumabas na mga articles, isa lang yan. Sinasabi nila, number one, pro-China. Number two, brat. Number three, lukaret, crazy. At Number four, nakalimutan ko yung isa. <laughs> Ano yung isa, ma'am? Paulit-ulit lang yan sila eh. At confidential funds. Ilustay. Yan. Pro-China, brat, luka-luka, at confidential funds. Apat lang yan. Pansinin nyo, inuulit-ulit nila yan. Hoping siguro na one of those will stick sa image or sa reputation para makasira sa akin. So, hindi ako nagtataka na magsasabi ng ganyan si Leila de Lima. Yung word na brat, ginagamit nila lagi yan. And more than that, hindi naman kasi parent ang House of Representatives eh, for them to say kailangan disiplinahin ang Vice President. Dahil sa totoo lang, ang tawag nga natin sa kanila mga buaya, di ba? Ganun yung general perception for all members of the House of Representatives. So wala silang moral ascendancy over the office of the Vice President. But going back, that's a messaging narrative of anti-Duterte. Ah, no, not anti-Duterte. Anti-Sara Duterte. Messaging narrative nila. Nasa message board yan nila sa mga anti-Sara Duterte. Yan, paulit-ulit yan sila. Pro-China, luka-luka, confidential funds, at brat. Ang problema kasi sa messaging nila, hindi ko na lang sabihin kasi baka matuto sila sa akin, ma'am. Ayoko, ma'am, pag sinabi ko, then matuto sila, and then makaisip sila ng bago. Wag na.
Jace,
Last question, last question.
It's a narrative by anti-Sara Duterte groups.
Ma'am, si Speaker Romualdez, former Speaker Romualdez, appeared before the ICI today at sabi po niya na he's happy to be invited daw at willing naman daw po siya mag-share ng kanyang mga nalaman tungkol sa budget process at information on insertions. Your thoughts on this po, ma'am?
Wala na, hindi ko na.
Hindi ko na siya iniisip, ma'am. <laughs> Wala akong comment, ma'am, sa kanyang pag-attend
Pag-appear sa ICI.
sa ICI.
Or do you believe in the integrity of the ICI?
Sinabi ko na yan, diba? Na ang ginawa lang kasi ng Pangulo noong tinamaan siya nung sarili niyang speech na mahiya naman kayo at nagalit yung mga tao, ang ginawa lang niya ay magpalit ng House Speaker at ng ano yun? President ng Senate at gumawa ng ICI. Pero hanggang ngayon, wala pa rin nananagot. So, para bang ako dapat ang imbestigahan, ako din ang gumawa kung sino ang mag-iimbestiga sa akin. So on the question of <clears throat> integrity, definitely, ano siya, hindi siya reliable dahil ang Pangulo din ang gumawa. And again, going back to Mr. Bilyonaryo, bakit Bilyonaryo yung pangalan ng ano ninyo? Meron na kayong mga billion-billion dyan sa kumpanya ninyo? Ganyan. Sabi ni Mr. Bilyonaryo, ano yung sabi mo, sir? Controlling the narrative. Yes, controlling the narrative.
Okay. So, thank you. That wrap up our question.
Pinagbiyahe mo ako ng ganito kalayo, Mr.
Okay. Okay, ma'am.
Kahinhinan, tapos i-wrap up mo lang ako ng
<laughs> Okay, ma'am. <laughs> Next question.
ito si Mr. Kahinhinan na.
Camille.
Ma'am, thank you for accommodating for more of our questions. In relation dun nga sa corruption issue, marami pong mga negosyante ang nag-express ng kanilang concern because maaring nakakaapekto nga raw ito sa image ng Pilipinas at yung trust confidence ng investors. Ano po yung masasabi niyo dito? Dahil eventually, of course, it will affect the economy.
Yes, ma'am. Totoo yan. Even before this corruption scandal, one of the, we can say siguro, top 3 reasons why investors do not put their money In the Philippines is because of corruption. At that time, 'di ba, ang reklamo lagi ng mga investors, mahirap kumuha ng mga dokumento, permits, o kung ano man yung mga kailangan pa nila para mag-invest dito sa Pilipinas. Dahil ang dami daw humihingi. Bawat opisina, up to the barangay level, from top to bottom, merong humihingi. Yan din ang isa sa mga rason kung bakit tayo naunahan, 'di ba, nung ibang mga kapitbahay natin dito sa Southeast Asia. At yan din yung rason, isa sa mga rason ng mga investors kung bakit sila pumupunta na lang doon sa Thailand or pumupunta sa Vietnam. At meron na ngayon, iilan, marami pumupunta sa Bangladesh because nakakaapekto yung corruption sa competitiveness ng isang bansa. Yung corruption complaint ng foreign investors and even domestic investors, hindi yan ngayon lang. Malamang kung noon ang nangyari, malamang kung noon napapaisip pa ang investors na, o sige, tingnan natin ang Pilipinas. Ngayon, after the corruption scandal of the administration, hindi na sila at all naglalagay or nag-shortlist ng Pilipinas. Siguro automatic na yun na let's not think about or include the Philippines. Kung dati pinag-iisipan pa tayo ng mga investors, ngayon hindi na. Pero yung corruption na yan, nandyan na yan. Complaint na yan ng mga investors dati pa. At bakit ko alam? Dahil naging mayor din ako. Nung mayor ako ng Davao City, syempre, ang gusto namin na pumasok na pera sa Davao City ay yung galing sa labas, di ba? Whether it be from Visayas or other parts of Mindanao or from Luzon or from other parts of the globe, gusto namin pumasok siya sa Davao City. At pag napapansin namin, pag kinakausap namin yung investors, meron kami sa Davao City, yung Davao City Investment and Promotion Center, DCIPC namin. At pag napapansin namin na hindi pumupunta, tumitingin, tapos hindi na bumabalik, or nag-a-attempt mag-open pero hindi natutuloy, pag tinatanong namin, yung merong researchers yung office na yon, nag-i-interview sila, isa doon sa mga sinasagot, corruption. Kasama doon ang cost ng investment, tubig, kuryente.
Sunod dyan ay connectivity. Sabi nila, masyadong mabagal ang IT infrastructure ng Pilipinas. At nandoon na, dati pa, yung corruption. Kaya sinasabi ko, noon, kinoconsider tayo, ngayon, hindi na talaga. Dahil sa ginagawa ng administrasyon.
Sola? Or Sol?
Ma'am, amidst the situation that we have now, like yung mga issue ng corruption, rallies here, there, yung kanya-kanya ng air ng grievances or disappointment yung mga Filipino.
Dona.
As Vice President, ma'am, what else could be done? I mean, there's ICI, and ang dami na nagrarally. Ano bang pwede pang gawin, ma'am?
Alam mo, ma'am, as Vice President, Vice, akala ko Vice President, ma'am. As <laughs> Vice President, sa amin, ma'am, well, we talk about it, ma'am, because lahat naman tayo merong constitutionally protected freedom of speech and expression. And we talk about it because that is the essence of democracy. Walang good governance, walang demokrasya kung hindi nakakapagsalita ang mga tao kung ano yung katotohanan na nakikita ng sarili nilang mata. In the hope na yung gobyerno makikinig. Kasi ganun dapat yun, di ba? May feedback ka dapat eh sa mga ginagawa mo. Para, number one, nako-correct mo yung sarili mo. Number two, responsive yung ginagawa mo. Number three, relevant siya sa bayan kung ano yung ginagawa mo. Pero, wala naman, hindi nagkukulang yung mga tao sa pagsasabi ha, kung ano yung mali. Nagkukulang yung administrasyon sa pagtugon doon sa mali. Mr. Bilyonaryo, sino may-ari ng bilyonaryong? Hindi mo rin alam. Kasi nagtataka talaga ako, of all the names, no?
Business news daw kasi, ma'am.
Bilyonaryo. Ano yun, pampaswerte?
Business news.
Alam ni ICI.
Kasi may swerte sa pangalan. Ano, finungsoy yung pangalan ninyo. Ah, yes.
Okay. Any more questions?
Ma'am, ikaw ma'am, wala kang tanong sa akin, ma'am. Ang layo ng biyahe namin lahat niyan nila ba? Tapos wala kang tanong sa amin.
Ma'am, quick.
Magtanong ka, ma'am.
Miss Queenie, Simiro, ABS-CBN.
Yan, ma'am. Gumising pa yan siya ng maagang maaga, ma'am, para tumayo dyan sa tabi. Pagtrabahuin mo yan siya, ma'am.
Yes, ma'am. You mentioned earlier na narrative po ng mga anti-Sara Duterte, yung that you are pro-China. But what exactly, ma'am, is your stand on this continuing harassment by Chinese Coast Guard against our, well, Philippine vessels within Philippine territory?
Yes, ma'am. My stand is, meron tayong arbitral award. Meron, nanalo na tayo doon. That is clear. Nakita yan ng buong mundo. And we need to assert that through diplomatic channels. Uupo. Because the harassment in the West Philippine Sea
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!